Magandang araw sa inyong lahat, isa na namang balita ayon sa Bandera Showbiz Chika. Ang bahay ng pamilyang Yulo sa Cavite ay for sale na nga ba? Pinabebenta na ni Angelica? Ayon sa Facebook post ng kanilang kamag-anak. Nakasabit din doon ang ilang larawan ng Olympic gold medalist na si Carlos Yulo, pati na rin ang mga natanggap niyang medalya sa mga naunang international competitions. Say sa caption, "House for sale. Just PM Angelica Paquiz Yulo to those interested." Makikita rin sa picture na ang bahay ay nasa loob ng subdivision sa Anabu, Imus. Bukod sa ina ni Carlos na si Angelica, nakatag din sa post ang ama ng atleta na si Mark Andrew. Kung hindi kami nagkakamali, ang nasabing bahay ang isa sa mga dahilan kaya nagkaroon ng hidwaan sa pagitan ng two-time Olympic champion at si Angelica. Mga nabasa rin kaming mga ulat na ang ipinambili sa bahay sa Cavite ay yung mga napanalunan ni Carlos sa kanyang kompetisyon sa gymnastics. Ito ay inamin din naman noon ni Angelica sa isang panayam, "Ininvest namin sa bahay para makita din niya at pwede mong masabi na may remembrance ako sa pera ko, kasi yan ang sinasabi ko sa mga anak ko every time na magkakaroon sila ng cash incentive, malaki o maliit, sinasabihan ko sila na bumili kayo yung meron maalala nyo na galing ito sa palarong pambansa, ay galing ito sa cash incentives." Ayon sa mga chika, naisip ang ibenta ng pamilyang Yulo ang bahay sa Cavite dahil hindi na rin nila ito nasikaso, bilang naninirahan naman sila sa Leveriza sa Maynila. Mukhang hindi na rin naman ito kailangan ni Carlos dahil mayroon na rin siyang sariling condominium na nagkakahalaga ng 32 million pesos, at bukod pa riyan ang ibinigay na house and lot sa Batangas at yung natanggap niyang rest house sa Tagaytay. Ang lahat ng yan ay nakuha niya matapos magbigay ng karangalan sa Pilipinas nang manalo ng dalawang gold medal sa Paris Olympics 2024. Please don't forget to subscribe TNT Trends and to our channel, click the notification bell to notify you in our next video, and please like and share and comment down below. Thank you for watching.